Maragusan, Davao de Oro, na dati ay pinalitan ng San Mariano kung saan natatag noong November twenty-five, nineteen seventy-seven sa bisa ng Presidential Decree twelve forty-seven sa ilalim ng rehimeng Marcos. Nakalaunay binalik ulit sa orihinal na pangalang Maragusan sa pamamagitan ng House Bill ni First District of Davao Province Congressman Lorenzo S. Sarmiento Senior na aprubahan noong October twelve, nineteen eighty-eight sa ilalim naman ng rehimeng Aquino. Ngayon ay alamin natin ang kasaysayan at mga namuno sa lugar na tinawag na the Summer Capital of Davao Region, Maragusan, Davao de Oro. Mga storyang dapat nating pag-usapan, dapat nating pag-aralan. Ito ang Tropa Storya. Noong nineteen fifty-five, naglakbay sa isang bulubunduking lugar ang isang pilotong si Kapitan Rivera, dahilan kung saan natuklasan niya ang lugar na mayaman sa agrikultura, gulay, kakao, kape, ang pamumuhay at tanim na makikita sa lugar na ito sa panahong iyon. Sa kwento ng mga matatanda doon, ito ay Man-Agusan, kung saan tinutukoy dito ang mga naninirahan malapit sa ilog ng Agusan dahil ang ilang barangay doon ay nadadaanan ng Agusan River dahil na rin sa lawak nito. Lumipas ang panahon para mas malinawan, ang lokal na salita na Man-Agusan ay binago at naging Maragusan. Samantala, meron ding ibang bersyon ng kwento. Hindi daw Man-Agusan, kundi Mara-Agusan. Ito ay tinutukoy ang salitang Mara na ang ibig sabihin ay mala o drought o kakulangan sa tubig. Sa nineteen forties to nineteen fifties, malawak ang ilog na ito kung saan nasakop din ng ilang barangay roon, ngunit nagdaan ang mga taon. Ito ay naging tuyong ilog o patay na na ilog at simula nun, tinawag nilang Mara Agusan na kalaunay naging Maragusan. Isang tribong Mansaka na si Pasio Akas, naging kauna-unahang namuno sa lugar at naging tribal head sa panahon na iyon. nineteen fifty-six, nang si Albino Sigura, isang Boholano, ay na-appoint bilang subteniente del barrio na namahala din ng ilang taon. Paglipas ng panahon, nineteen sixty-two, bilang isang barangay na nasakop ng Mabini, Davao del Norte, nahalal si Mister Agripino Barriarcal bilang isang barrio lieutenant o barangay captain.
nineteen seventy-two, nang formal na may otonomiya o pagbuklod ng Maragusan Valley mula sa mother town na Mabini, Davao del Norte. January twenty-four, nineteen seventy-eight, na-appoint si Florentino R. Obeso bilang alkalde. Sinundan ito ni Manolo T. Yanong noong nineteen eighty at siya ang pinakaunang nahalal bilang municipal mayor. Kasagsagan ng EDSA Revolution sa revolusyonaryong gobyerno, nagtatag at nagtalaga ng panibagong mamumuno sa lokal at nasyonal. Na-appoint si Jose D. Perez Senior bilang O I C Mayor. Ito din ang panahon na binalik sa orihinal na pangalan na Maragusan mula sa San Mariano noong nineteen eighty-eight. Nang natatag ang Local Government Code noong nineteen ninety-one sa batas na Republic Act seventy-one sixty, na re-elect si Mayor Manolo T. Yanong noong nineteen ninety-two at naglingkod hanggang nineteen ninety-eight at dito nagsimula sa kanyang administrasyon na maraming pumasok na kumpanya. Isa na dito ang Stanfilco Dole Philippines para matatag ang kauna-unahang banana farm plantation kung saan nakapag-produce at nakapag-export ng saging ang Maragusan. Noong nineteen ninety-eight hanggang two thousand one, si Mayor Jerome S. Lampara Senior namuno ng isang termino. Sa kaniyang administrasyon, magiting at matatag na plano para sa progresibong gobyerno at pag-unlad sa ekonomiya na nagpalakas ng kanyang liderato. two thousand one, nang nahalal si Arsenio L. Yanong Junior ng dalawang termino hanggang two thousand seven. Sa kaniyang edad na tatlumpu't lima, nagtatag siya ng panibagong gobyerno kabilang sa pagtugon sa panibagong teknolohiya at paigtingin ang magandang serbisyo sa mamamayan. Sa kanyang termino bilang mayor, pumasok ang Smart Communication Company, Globe Telecommunications, para sa mas malawak na serbisyo sa lungsod, kung kaya't makatutulong impormasyon sa mamamayan at iba pa. Hindi din madali ang kanyang administrasyon nang makaranas ng problema. August six, two thousand six, Kagimbal-gimbal na pangyayari sa lungsod nang nasunog ang pampublikong pamilihan sa sentro ng lungsod. Daan-daang pamilya ang naapektuhan. Ngunit sa kabila ng pangyayari, ito ay nakabangon dahil sa pagtutulungan at pagkakaisa. two thousand seven, Mayor Cesar C. Colina Senior Siya ay naglingkod ng tatlong termino mula two thousand seven hanggang two thousand sixteen. Reforma panggobyerno para mapalakas ang ekonomiya at sektor ng agrikultura, infrastruktura, farm-to-market roads, mga government buildings at iba pang magagandang serbisyo. twenty sixteen, na-elect ang anak ng alkalde para ipagpatuloy ang serbisyo ng kanyang ama, Maricel Colina Vendiola. Siya ay naglingkod ng dalawang termino mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-two. Dito, umusbong sa kanyang administrasyon ang turismo na dinagsa ng mga turista na nanggaling sa iba't ibang lugar. Sa loob ng kanyang panunungkulan, naging premier agri-eco-tourist destination ang Maragusan at one of the most competitiveness municipality in Davao de Oro in terms of businesses competitiveness at paboritong destinasyon ng turista. Halalan twenty twenty-two. Nanalo ang pinakabagong mayor sa lungsod ng Maragusan, si Angelito Lito Cabalquinto, laban kay incumbent Mayor Maricel Colina Vendiola. Nasa nineteen thousand ang bumoto sa kanya, laban sa seventeen thousand na bumoto sa incumbent mayor. Majority ng kanyang partido ay nanalo sa halalan. Sa kaniyang kampanya, isinusulong niya ang kinakailangang pagbabago sa lungsod, hindi lang pagbabago sa partikular na sektor, kundi sa kabuuan para sa ikauunlad ng Maragusanon.